Matapos ang ilang insidente ng panghaharas at pambabastos ng China sa mga barkong pandagat ng Pilipinas. Kamakailan lamang, tatlong beses na sinadyang banggain ng China Coast Guard Vessel five two oh five, ang B R P Teresa Magbanua ng Philippine Coast Guard kahit walang ginagawang provocation ng ating barko. Bukod pa rito, pinalilibutan ng iba't ibang barko ng China mula sa Chinese Maritime Militia, Chinese Coast Guard, at maging ang Chinese Navy ang ating mga sasakyang pandagat. Matatag ang pahayag ng Philippine Coast Guard na hindi sila aatras o magwi-withdraw mula sa kanilang posisyon. Sa gitna ng tumitinding tensyon sa rehiyong ito, muling ipinahayag ng Defense Department ang kanilang kahilingan na madagdagan ang budget para sa pagtatayo ng mga kritikal na infrastruktura sa W P S. Kasabay nito, isinulong din ang pagpapalakas ng military assets ng bansa upang tiyakin ang ating soberanya at karapatan sa sariling exclusive economic zone at paano mas magiging malakas ang Pilipinas sa pagprotekta ng West Philippine Sea. Yan ang ating aalamin. Sa budget hearing kamakailan, nilinaw ni Defense Secretary Gilberto Teodoro ang kahalagahan ng mabilisang aksyon sa pagtatayo ng mga bagong pasilidad at pagbili ng modernong kagamitan para sa militar. Ayon sa kanya, ang layunin ng mga hakbang na ito ay hindi upang magsimula ng giyera, kundi upang magbigay ng deterrence o pagdalawang isip sa sinumang bansang may balak gipitin ang Pilipinas. Ayon sa National Expenditure Program para sa dalawang libo't dalawampu't lima, ang hinihinging dalawang daan at apatnapu't limang bilyon ng Department of National Defense, D N D, ay pangunahing ilalaan para sa A F P modernization. Kabilang dito ang pagpapalakas ng mga armas sa mga barko ng Philippine Navy, pagtatayo ng mga bagong port at naval facilities, at iba pang mga priority project na magpapalakas sa depensa ng bansa. Ngunit sa kabila ng napakalaking pondo, lumabas din sa hearing na malaking bahagi ng budget ay ilalaan lamang sa pambayad ng mga utang sa mga biniling frigates, landing dock ships, at mga missile batteries. Sa madaling salita, isang malaking hamon ang nakaharap sa ating militar, lalo na't limitado ang natitirang budget para sa mga bagong proyekto. Sa kabila ng mga ambisyosong plano para sa A F P modernization, hindi maiiwasan ang mga tanong tungkol sa sapat na pondo at tamang alokasyon nito. Ang pagtatayo ng mga bagong port at naval facilities ay mahalaga upang mapalakas ang presensya ng Pilipinas sa rehiyon. Ang mga bagong pasilidad na ito ay hindi lamang magbibigay ng mas mahusay na operasyon para sa Philippine Navy, kundi magpapakita rin ng seryosong intensyon ng Pilipinas na ipagtanggol ang ating soberanya. Gayunpaman, ang mga gastusin sa pagbili ng mga modernong armas at pagsasanay para sa mga sundalo ay nananatiling isang malaking hamon.
Ang mga kritiko ay nag-aalala na ang malaking utang na binabayaran ay maaaring magdulot ng pagkaantala sa mga proyektong magbibigay ng agarang solusyon sa mga banta sa ating seguridad. Ang tanong na ngayon ay kung paano mababalanse ng gobyerno ang mga pangmatagalang plano sa modernisasyon at ang agarang pangangailangan na maprotektahan ang West Philippine Sea. Pagpapalawak sa P H U S Defense Pact. Bukod sa lokal na usapin, lumabas din sa budget hearing ang tanong tungkol sa Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Ayon kay Secretary Teodoro, kasalukuyang nire-review ang kasunduan upang matugunan ang tumitinding agresyon ng China sa W P S. Ngunit nilinaw din niya na wala pang tiyak na pagbabago sa M D T sa ngayon at ang anumang magiging hakbang ay depende sa rekomendasyon ng mga working groups na nag-aaral ng kasalukuyang sitwasyon. Isa sa mga posibilidad na tinitingnan ay ang pagsama ng U S warships sa mga resupply mission ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Gayunpaman, nagbigay diin si Secretary Teodoro na hindi dapat limitado sa isang interpretasyon ng kasunduan, lalo na't iba't iba ang uri ng agresyon na maaaring harapin ng bansa. Kasabay ng usapin sa M D T, naging sentro rin ng diskusyon ang Enhanced Defense Cooperation Agreement E D C A sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Sa kasalukuyan, mayroong pitong lokasyon ng E D C A facility sa bansa. Sa kabila ng mga pangako ng proteksyon at seguridad, may mga nagtataka kung dapat bang palawakin pa ang saklaw ng kasunduan na ito. Para sa ilang sektor, ang pagkakaroon ng mas maraming E D C A facilities ay tila isang pagtalikod sa ating sariling kakayahan na depensahan ang bansa. Ang tanong ng marami, hanggang saan natin hahayaan ang presensya ng dayuhang militar sa ating teritoryo? Bukod pa rito, may mga lumulutang na opinyon na ang patuloy na pag-asa sa M D T at E D C A ay nagdudulot ng katanungan kung sapat pa ba ang tiwala natin sa ating sariling lakas bilang isang bansa. Ang pag-aasa sa dayuhang puwersa ay maaaring magdulot ng pangmatagalang implikasyon sa ating soberanya at kakayahan na tumayo sa sarili nating mga paa. Para sa ilang eksperto, ang sobrang presensya ng mga dayuhang tropa ay maaaring humantong sa pagkakawatak-watak ng bansa sa mga isyong panseguridad at diplomatikong relasyon. Sa kabila ng mga ito, mariing ipinapahayag ng pamahalaan na ang mga kasunduan ay mahalaga upang mapanatili ang balanse ng kapangyarihan sa rehiyon at protektahan ang bansa mula sa mga posibleng banta. Paglobo ng military exercises, isang pag-aalala. Hindi rin nakaligtas sa mata ng mga mambabatas ang dumaraming military exercises sa bansa, lalo na sa mga lugar na malapit sa W P S. Pinuna ni House Deputy Minority Leader at Teachers Party List Representative France Castro na nagiging lunsaran na ng mga military exercises ang Pilipinas.
hindi lamang ng U S kundi ng iba pang mga bansa. Ayon sa kanya, nakakatanggap sila ng mga ulat na naapektuhan na ang kabuhayan ng mga mangingisda dahil sa mga pagsasanay na ito. Ang mga ganitong obserbasyon ay nagbibigay diin sa pangangailangan ng balanseng pagtrato sa seguridad at kabuhayan ng ating mga mamamayan. Mahalaga ang depensa, ngunit dapat ding isaalang-alang ang kalagayan ng mga Pilipinong direktang naaapektuhan ng mga pulisyang ipinapatupad. Sa kabila ng mga kontrobersya at diskusyon, isa lang ang malinaw. Ang West Philippine Sea ay mananatiling isang kritikal na bahagi ng ating teritoryo at soberanya. Hindi sapat na tayo'y umasa lamang sa mga kasunduan at dayuhang puwersa. Kailangan ng Pilipinas na magpatuloy sa pagtatayo ng mga sariling pasilidad at pagpapalakas ng sariling militar. Hindi biro ang hamon na kinakaharap ng ating bansa. Kung ang mga nasabing proyekto ay magbibigay ng kinakailangang proteksyon at kalayaan sa ating teritoryo, mahalagang tiyakin na ang bawat pisong ilalaan dito ay gagamitin ng maayos. Mahalagang tandaan na ang bawat desisyon ng pamahalaan ay may direktang epekto sa ating mga mamamayan. Hindi lamang ito usapin ng pera at kapangyarihan, kundi ng kalayaan at kinabukasan ng bawat Pilipino. Bilang Pilipino, nararapat lamang na patuloy nating bantayan ang mga kaganapan sa West Philippine Sea. Huwag nating hayaang matakpan ng ingay ang tunay na layunin, ang proteksyon ng ating bansa at ang kapakanan ng bawat Pilipino. Sa mas lumalalang tensyon sa China, nararapat lamang ba na makipagsanib puwersa at umasa tayo sa U S para sa proteksyon? Kaya nga ba ng Pilipinas na protektahan ang sarili? I-komento mo naman ito sa ibaba. I-like at share mo na rin ang video. Maraming salamat at God bless.